Pwede siguro wala na ng baboy.
Oh, hi ka muna dyan.
Ay, mga pig hunter.
<laughs>
Nandito na mga pig hunter.
Mga may hunter kami.
Kami ang mga pig hunter.
Ayan, mga...
Natatay na mga pig hunter. Pagbuhat, sabog ang tae.
Yan ako, ang gaganda guys. Ay, mga pig hunter oh.
Ay, mga pig hunter. Tatae. Pagbuhat na lang ang tae.
Yan, may bundok doon guys. Ang ganda.
Mayon na naman.
Oh.
Gawa ng inatras nga.
Ano yung twenty thirty sinasabi niyo?
Putang ina. Yung ating kinuha kahapon, yung pala nakabuking din. Pangayon sana.
Hmm. Naaman.
Sabi ka palang katulong mathematical besmatic.
Yan, may durian guys. Namunga na. Ating tingnan doon.
Besmatic.
Nakwenta na, kwenta uli. Kwenta. Puta, ang tagal man din.
Oh, sana magkakagulo.
Sabi na bababa. Ay, yung baboy.
Bismatic pala yon.
Mati.
Gandang bundok guys oh. Tingnan nyo guys. Ang ganda oh. Mga ano yan. Yan ah. Naliliyo ako niyan pag nga, pag nganganga ako niyan.
Nga nga.
Oh.
Maganda ito.
Nalala
Walang gas yung gastos, tabako lang.
oh, nalalasing ako niyan.
Oo.
Nalalasing yung parang lasing.
Parang na, parang ang ulo, walang, wala nang laman naman.
Oh.
Parang naikot na.
Oh.
Na.
Nalalasing ako niyan.
Uh,
Pag linulunok yung ano, yung kulay pula.
oo. Ang nakakaliw lang naman dyan ay yung tabako.
Oh.
Papayayawan.
Malaki oh.